Ang isa sa pinakamaganda at pinakamasayang araw sa ating komunidad ay ang pagdiriwang ng taunang fiesta. Isang espesyal na oras kasama ang mga kaibigan, reunion, fellowship, alumnus, unification ng bawat miyembro ng pamilya, foods at syempre inuman, tapos kantahan at maraming pang-aktibidad. Ang fiesta ay nagmula sa Espanyol. Ang Espanya, bilang isang bansang Romano Katoliko, ay naglalaan ng ilang araw para alalahanin ang mga partikular na santo na may mga prosesyon at pagdiriwang. Nang pumasok ang mga misyonerong Espanyol sa Pilipinas noong kalagitnaan ng 1500s, nalaman nilang ang fiesta ay isang maginhawang kasangkapan upang tumulong sa pagtuturo sa mga Pilipino ng pananampalatayang Romano Katoliko. At dito sa Barangay San Pedro, sa Santo Tomas, Batangas, ay buhay na buhay pa rin ito. Ang fiesta ay isang simbolo ng natatanging kultural na pagkakakilanlan at pamana ng Pilipinas. Sinasalamin nito ang pagsasanib ng mga katutubo, Espanyol at iba pang impluwensyang humubog sa kulturang Pilipino sa paglipas ng mga siglo. Ang fiesta ay nagsisilbing panahon para sa mga komunidad na magsama-sama at palakasin ang mga ugnayang panlipunan. Ito ang sandali para sa mga tao upang makipag-ugnayan muli sa pamilya at mga kaibigan, pati na rin upang tanggapin ang mga bisita na sumali sa mga pagdiriwang. Ang fiesta ay kadalasang nakasentro sa pagsamba sa mga patron saint na pinaniniwalaang namamagitan sa ngalan ng komunidad. Ang mga relihiyosong aspeto ng fiesta ay sumasagisag sa pananampalataya, debosyon at espiritual na pagkakaisa sa mga tao. Ang fiesta ay isang pagdiriwang ng tradisyon at pagpapatuloy na may maraming mga kaugalian at gawin na ipinapasa mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon. Ito ay nagsisilbing paalala sa kahalagahan ng pangangalaga sa pamanang kultural. Ang fiesta ay mayroon ding kahalagahan sa ekonomiya dahil maaari itong palakasin ang mga lokal na negosyo at magbigay ng mga pagkakataon para sa mga artista, vendor at performer na ipakita ang kanilang mga talento at produkto. Sa pangkalahatan, ang simbolo ng fiesta sa Pilipinas ay kumakatawan sa isang mayamang tapiserya ng kultura, tradisyon, pananampalataya at diwa ng komunidad na itinatangi ng mga Pilipino. Ito ay isang tradisyong pinarangalan ng panahon na patuloy na naging mahalagang bahagi ng kultural na tanawin ng bansa.
Pa-subscribe na rin kung bago ka sa aking YouTube channel at paki-follow na rin sa Facebook. Tito Jonz TV.